Ayun, shoutout po sa ating lahat dyan mga kalangga, mga karosyel dyan. So ngayon po mga kalangga, ano, maagang maaga po ngayon. Pupunta po tayo ngayon sa bilihan po ng pintura kasi napatawag po sa akin ngayon si Dudong para mamili na naman po ng mga kakulangan po sa pabahay kay Lourdes ano. Kasi po mahirap talaga pag ganyan na nagpipinising sa loob ano, lalong lalo na yung mga pintura, yung mga maliit-liit na mga kakulangan po ano. So ngayon mga kalangga, samahan niyo po ako para puntahan natin. Pupunta po tayo ngayon muna sa Labo kasi nandun po si Dodong si Warren. <laughs> Dodong Ro. Nandun po si Warren para kasama rin natin sa mga magbibili. Ayan po, samahan niyo po kami. At syempre bago ang lahat, ano, maraming salamat po sa Rochelle Community at sa lahat ng mga sumusuporta, lalong-lalo na kay ROEL of Malalag, ano, kay Rochelle Morales Vlog. At syempre po mga kalangga, ano, ang Raw Boys, Raw Girls, huwag po natin kalimutan na suportahan. So ngayon po mga kalangga, samahan niyo po kami. Samahan niyo ako. Ayun. Pupunta po tayo ng Labo ngayon. Medyo malayo-layo po yung Labo kasi dito sa Alawihaw ano. At bago po tayo pupunta doon, siyempre mag withdraw muna tayo ng cash ano po. May pinadala na po kasi si Dodong na pangbili ng mga materyales. Ayan po mga kalangga, kasama na po natin si Warren ngayon. Ayan, kung nakita mo itong nasa unahan natin na may blue. Ayan po sila Warren. Nandito na po tayo sa Labo. Sobrang init.
Talo blue, saka yung flat latex dalawa.
Sandali, may vlog ko to. So ito po yung kakulangang kuan ano.
Tapos 1/4 na Venetian.
Oo.
Pwede ba mag-apply dito, taga-mix?
Oo.
Magkano isang araw dito?
Apply tayo dito.
Taga-mix lang, oo. Dati naman ako mixer eh. Sa pintura.
Wala kaming pambayad, sir.
Pwede libre.
Wala kaming pampakain. Yun. Marami na yun. O, libre rin daw. O, ano pa? Ay.
Ayan po.
Kayo na rin na nagmi-mix niyan.
Oo.
Ah, ba't marunong ka?
Ang gagaling ng mga nagmi-mix dito, mga kuan.
Oh, mahirap mag-mix. Dapat pagtingin mo sa pintura niyan, alam mo agad kung anong kailangan doon, kung anong klaseng gagamitin.
Ayan po. Dito hindi sa kuan, sa ibang machine ang kuan dito talaga.
Kaya lang ito, hindi na-perfect. Hindi kagaya ng talagang pupunta ka ng machine.
Sa pala yung perfect yung mga kapatid, may pintura na eh.
Oh. Oh.
Ayan.
Ay, video pa kayo.
Di, vlogger to. Subscribe mo.
Bakit po nagaganyan kayo?
<laughs>
Hindi man.
Hindi po, kwanto eh, kasama ito sa amin trabaho namin to.
Kasi kailangan namin yan kasi ina-update namin yan dun sa sponsor.
Kami po ay mga vlogger, kaya mga binibigay lang namin to sa mga pabahay namin.
Libre. May libre.
So ngayon te, kuwan ka na ngayon, nasa YouTube ka na.
Panoorin mo mamaya, nasa YouTube ka na.
Kung gusto mo makita itong video mo,
Pati si ate, pati si ate. Sama mo si ate.
Ililibre daw yan.
ayan.
Ayan.
Kung gusto,
Mag-shout out ka naman dyan, ate.
Tabangan niyo po yung
Ililibre daw yan.
Oo.
mukha namin.
libre po talaga yan dahil yan, ipinamimigay namin yan.
<laughs>
Libre pa bahay.
Mga pabahay po ba?
Sana makatotoo. Libre.
Hindi po, totoo talaga yan ah.
May tagapangpang nakalibre nung isa nga, nung Huwebes ay.
Dark po yan.
Sa mga paninda naman, gulpi. Pinaglibre. Sabi ko, iswerte mo.
Ayan po mga kalangga, kuha lang tayo dito ng ano bro, mga ilang pang mga kailangan nito, mga ilan pa.
Pintura?
Oo.
Yan na lang, wala nang iba.
Wala na.
Oo.
Pang-finishing na lang to.
Last na yan.
Ay, yung tiles. Punta tayo ng
Yung tiles nito, ikaw ano sa akin si Dodong, nag-chat ito lang. Ikaw na lang ang maglalakad nito. Ikaw ang pupunta ng City Hardware nito.
bigyan mo lang sa akin kung anong size.
60 by 60.
60 by 60, anong
Oh, yung picture, sinend ko kay Dodong. Tapos si Dodong magsisend sa'yo. Kasi hindi ako naka-wifi, pero dito lang gamit ko, hindi ko makita dito.
okay. So, pupunta ako ngayon sa City Hardware. Okay po mga kalangga, pati yung tiles po, pupunta na tayo dun sa City Hardware para makumpleto na.
Binisan sa Katalo Blue. Sige. Latex yan lahat ha.
Opo.
1,000.
Magkano?
Video mo nga ako.
1,200 po.
1,200. Sige.
40.
So ayun mga kalangga, at nandito po kami sa bilihan uli ng paint center. Kasama ko si Marios Vlog. Bumibili kami ng pintura para dun sa kulang ng pintura dun sa kay Lourdes Pabahay ng Golden Titas Rosa Family. Hindi, magbabayad ka pa eh.
Bayad na. Ayan po, ano, syempre maraming salamat po sa sponsor, sa mga Trusa family. Ayan, maraming salamat po.
Tapos ito, yung repan ko nung isang araw, 160 pesos. Yung elbow yan, ginamit sa CR.
Okay.
Okay po.
160. O, tama-tama, kunin mo na yan.
Oh, saka, oh yan. Saka yung may kasama yung Vulcaseal.
Okay.
Okay na. Ah, yun. Yung ano,
So, ngayon po mga kalangga, ano, sandali.
yung box.
So, ngayon po, ano, nakabili naman po tayo ng pintura. Yun nga, kaunti na lang yung pang finishing na lang kasi medyo kulang pa po. At sa ngayon, papunta pa rin po tayo sa City Hardware para kumuha pa po tayo ng tiles. So, ngayon bro, paano?
Mag-usap kayo ni Dudong kung anong magiging preparasyon niyo doon sa pagpunta mo doon sa hardware, sa City Hardware.
Sa tiles,
O kayo mag-uusap noon kung bibili na ba ngayon. Pero ang sabi ko sa kanya, bili na ngayon para patapos na rin kasi yung pintura eh.
oh,
Para pagtapos ng pintura, nakaabang na yung tiles para dire-diretso yung gawa natin.
tiles. O sige, kasi wala pang,
Para kasi ang hinahabol ko din dito para pag uwi nila Dudong, hindi tayo magbitin sa alanganin sa oras sa ribbon cutting pagdating niya. Para pagdating ni Dudong, okay na yung ano doon.
okay.
Kaya chat ko si Dudong, tapos kayo magchat-chat ni Dudong doon sa pagbili doon sa tiles sa City Hardware.
Okay, okay. Kasi wala pa siyang chat sa akin na, di, diretso ka na ngayon doon.
Oo. Oh, dito, pupunta ulit kami doon kay Lourdes para dito sa pintura.
O sige, papunta ako ngayon ng City Hardware para mag, oh.
Oh, tapos i-chat ko rin si Dudong kung anong, kasi sisend ko sa kanya yung design nung ano eh, nung tiles saka kung ilang piraso.
Ano bang size ng tiles?
60 by 60.
60 by 60.
Oh.
Malalaki yun, ano? 6, oh, mga
Marami-rami 'yon kasi kasama doon ang sa lababo saka sa banyo.
ilang karton kaya yon?
Ano yun eh?
Para magkuhan na ako, mag-inquire ako ngayon.
Oo.
Mag-inquire na ako ngayon.
Marami-rami yun kasi kaya nga pag kailangan ko doon, hauler uli. Kakargahan nun kasi mabigat yun.
O sige.
Kasi doon sa 60 by 60 sa sala pa lang, sandaan na mahigit yun. Yung sa lababo pa, tapos yung sa banyo pa, tapos yung sa terrace pa. Tapos pagdating dito, paglalakad pa tayo ng semento, tapos buhangin.
Okay. So, pwede mo ma-estimate kung ilan yon para nando na.
Nandun na kay Dudong.
O sige.
Oo, estimate niya na lahat.
So ngayon pupunta ako ng kwan para makuha ko ma-inquire.
Oo.
Nasa ilang karton kaya? Para mapagpunta ko doon, ma-estimate ko rin kung magkano. Nasa ilang
Apat. Dami-dami yun. Baka sandaan yun, baka mga 20 karton yun, mahigit pa.
20 karton.
Sa sala lang yun. Ay, yung sa tile, sa banyo pa, saka sa terrace, saka sa lababo.
Okay. Para may kuha na ba ako pagdating ko ng City Hardware, ipapahingi ako ng quotation para alam na rin ni Dudong.
Oo, oo.
Pero hindi mo alam kung ilang pieces talaga.
Hindi, nandun na kay Dudong lista.
Okay.
Oo.
O, sige.
Kakasend na lang sa akin, nandito na rin yung quotation ng bayad.
Okay.
Mauna kami, dito kami doon kay
Okay, okay, oo. Okay po mga kalangga, so ngayon balik muna tayo ng City Hardware para ang layo po ng kuha natin ha, ng nilalakbay natin. Nandito tayo sa Labo ngayon. At sa ngayon po, babalik po tayo nga ng City Hardware sa Daet ulit. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Ayan na sila Warren. Ayan na. So ngayon po, balik naman po tayo ng City Hardware. Ayan po mga kalangga, nandito na tayo sa City Hardware. Para tingin tayo ng tiles dito. So ngayon po, nandito tayo sa mga tiles. Mag-i-inquire lang po tayo kung halimbawa nasa magkano yung tiles ngayon. Kanya-kanya pong kwan ano, iba't iba yung presyo, hindi pare-parehas ang presyo. May ito kasi yung 60 by 60. Wala tayo mapagtanungan dito.
Kaya dili siya lubog. Pero pag lubog yan.
By 60. Ano, depende sa klase or halimbawa, alin yung pinakamura dito?
Depende po yan.
Yung first class, alin yung pinakang mahal?
Sa mga patak sir, nasa 200 na yun. Parang ganito, sir.
Ayan. Pero konti lang naman ang diferensya, ano. Yung isang karton niya nasa magkano?
Ano kasi sir yun eh. Ang kahit pumapatak si sir ng apat na piraso.
Ang box. Alin ba yung 20 box nasa magkano? Kukuha lang ako ng kwan, ha?
Depende sir sa price. Depende sir sa price ng ano. Kasi ang presyo din yun sir ay individual.
Ay, individual din.
Opo, kahit nakakarap.
Ay, oo. So magkano yung mga, alin yung pinakamura dito?
Ito sir, oh, 110.
Ito, 110. 110 na. 1, ayan.
Nakasale yan sir eh. Dati 124 sir.
110, 137, 137, 172, 183, 204.
Ngayon 110.
Okay. So, nandito po mga kalangga, ano, yung kuan. Nandito na po yung presyo. Individual pala po ito. So ngayon po, habang wala pa, wala, hinintay natin si Dodong. Alis na muna po tayo dito. Ay, maraming salamat.